Hello guys, mag-unbox pala tayo ng Rode mic. Ito yung wireless me na may isang transmitter at saka may isang receiver syempre. At magagamit ito sa DSLR at sa cellphone. May two-way interview at ito yung mga accessories niya na kasama sa box. At mga connectors, audio connectors, mga USB-C and lightning at saka TRS at saka TRRS at saka yung wind reduction something, ganyan, yung dead cat na sinasabi. Ayan, so ito yung mga mic na magandang maganda sa ating pang-vlog, di ba? So ito yung nabili ko dito sa Taiwan. At ito yung presyo niya. Ayan, ayan yung presyo niya. Huwag nyo lang ipagsasabi kasi medyo may presyo talaga. <laughs> Pero syempre, tiis lang habang namumuhunan pa tayo sa mga gamit natin. <laughs> Let's go, guntingin na natin yan. Huwag na natin patagalin at i-open na nga natin yung box na yan, syempre. Para makita na natin kung anong nasa loob talaga niyan. Kasi napapanood ko lang sa video kasi. Kaya gusto ko rin na ako rin makapag-unboxing, syempre. So ayan, nakita na natin. Mayroong, syempre, first come yung cloth na case. Ayan, yung pouch niya. Ang ganda niyan kasi parang hindi, I think parang hindi magagasgas yung wireless natin na mic pag nilagay nyo dyan. And I think hindi siya kasya lahat dyan. Pati yung mga accessory niya, no? Pero maganda. At least syempre may pouch yung wireless mic natin, no? Kahit paano. At saka syempre, <laughs> to keep dry, di ba? Para hindi siya mag-moist dyan sa loob yung silica. Tapon na natin. Wala namang kwan yan eh. Hindi naman na natin magagamit yan. So ayun, nakikita ko na yung dalawang wireless mic. I mean, isang wireless mic. I mean, hindi kasi may mic din yung receiver niya eh. <laughs> So, mics. Dalawang mics. Yan, tama yan. So, ito na nga yung... Oh, wala na nasa loob, Chong. Huwag mo nang i-wish na meron pang matitirang laman dyan. Wala na talaga yan. So, ito na yung accessories niya, no? Yan ang accessories. Yung mga connectors nandyan. So, syempre, sisilipin muna natin yan, mga chong. Oh, kita nyo, parang cable yun, di ba? So, ang una, syempre, yung user manual, syempre. Pero dahil hindi natin binabasa yan, tapon na natin yan. <laughs> At syempre, ayun na nga, binunot na natin yung connector na TRS. Ito yung pang digicam. Ayan, sa mga camera, sa DSLR, ganyan. TRS to TRS, yan. Kasi yung Rode wireless mic natin ay TRS siya. So, itong kasunod ay yung TRRS to TRS, yung pang cellphone naman, yung 3.5 jack. Yung pinagsasaksakan natin ng ating headset. Yan, sa cellphone, pang cellphone yan.
So, iset aside na natin yan ulit. So, ito naman ay yung USB-C pang cellphone na yan. Diba? Kasi diba meron tayong mga cellphone na walang 3.5 jack. So, ayan na. USB-C. So, magagamit nyo na siya kahit sa latest na iPhone 15. And lastly, yung Lightning. Ayan, USB-C to Lightning. So, bali, apat yung connectors niya, no? Apat yung connector. So, magagamit mo siya sa lahat ng device na. Actually, halos ng device merong ganyang connector. Ayun, nalaglag na. Naloko na, chong. Ang sigla kasi ng tito nyo eh. <laughs> So, eto pala yung ano, yung dead cat ba ang tawag nila. So, ayan, para pag nasa labas kayo, ano ba, nagsasalita kayo at gusto nyo walang masyadong hangin na nare-receive yung ating transmitter, kumbaga yung mic natin. Ilalagay natin yan. Pero syempre, dalawahan yan. Kasi nga sabi ko nga sa inyo, dalawa yung mic niyan, mga chong. So, ito, kunin na natin yung isa. At syempre, hindi ko alam kung alin dyan yung TRS. At TRS yung transmitter. At syempre, at transmitter or yung receiver. So, tatanggalin muna natin. So, I think, oo, ito nga yung TX, yung transmitter. Ito yon. Ito yung pinaka-mic natin, no? Ayan. Balatan mo na, Chong. Pinapatagal mo pa eh. Ayan na siya, guys. So, ang ganda niya. Glossy. <laughs> Siyempre, from first timer na magkaganyan. Siyempre, wow. <laughs> Ang glossy niya. <laughs> First timer lang. Para sa perspective ng first timer. Ayan yung power button niya nasa baba. Siyempre, yung clip niya. No? Ayan, tumitiktik pa. So, ayan yung power button niya, no? Ang laking logo ng Rode. So, ayan yung mic niya. Ayan, yung connection indicator tsaka battery indicator niya. Tsaka yung 3.5 jack na input. Kung maglalagay kayo ng lavalier lapel mic, yan. So, eto na yung receiver. Oh, tama. Ito na yung kakabit natin sa cellphone natin. Didikit natin, di ba? So, halos parang identical lang sila. Ayan, malalaman nyo na lang yung kanya kung, ayan, titignan nyo dyan kung RX yan or TX. Yan. So, RX is receiver at yung TX, syempre, transmitter siya. Ayan din, meron din siyang USB-C. Ayan, meron din siyang 3.5 na saksakan kung ano ang gagamitin nyo, ano ba, cellphone or DSLR camera or digital camera. Ayan, pwede nyo ilagay dyan. Pero testingin natin kung mailalagay natin dito ha, sa kanyang bag. So, ayan. Kasyang-kasya.
Kasyang-kasya yan mga chong. So ayan, makikita nyo, di ba? O, hindi magagasgas yan. So napakaganda. Pero yung accessory niya ay doubt it nakakasya yan. Ayan, so i-display muna natin dito. Siyempre. Para <clears throat> walang muntik na malaglag. Ingat ka naman, chong. Mag-ingat-ingat ka naman. Pambihira ka. So, ayan yung Rode wireless mic natin. So, sa susunod na mga vlogs natin ay gagamitin natin to, no? So, maraming maraming salamat sa inyong panonood. At syempre, pasubscribe naman at pa-comment down below kung anong mga suggestion nyo. At syempre, i-like nyo na rin. At maraming maraming salamat sa inyo. And click the bell button para maging updated kayo sa mga i-upload nating mga videos. So maraming maraming salamat sa inyo. Paalam. See you on our next vlog. Bye-bye. <laughs>